Naging successful yung ating pakikipag-usap. Mamaya ko na lang ikwento. Ano na, ano.
Ah, ah.
So, Bossing, salamat ha sa pagbisi, ah, pagsama sa amin.
Salamat po, Kuya Emil.
O yan mga <laughs> kadilag. At hawak na po ni kanong po ni Ninang Kadilag si Teo. Aba, yay!
Yay! Maganda ang gising. Gigising na yun.
Maganda ang gising ni Teo.
Wala pala ang mami.
So kami po ay gumala dito mga kadilag at kami ay magtatagunya kay Teo. <laughs> Oh, wala ring pasok.
Dahil wala din pasok.
So namiss namin si Teo.
Hello po mga kadilag!
At kagwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po mga kadilag, ay pupunta po kami ngayon sa Infanta.
Yan. So kami pupunta sa Infanta mga kadilag at kasama natin si Bossing Emil dahil tayo po ay bagat kamakailan mga kadilag ay atin ang pinakita yung ating lupa na nabili.
Mm.
Ngayon naman ay ang first step ay tayo ay magpapaguhit na. Sasamahan ni Bossing at meron siyang kakilala na architect mga kadilag. At doon tayo magpapaguhit. Pero tayo muna ay mag-i-inquire mga kadilag. So tayo ay
Oo, kumbaga ay ito'y kuwan muna, inquire.
yeah, inquire at makikipag-usap muna tayo mga kadilag. So let's go!
Ayan, at nandito po kami sa pinagtatrabahuhan nila Ate Chula. At dito po ang meeting place.
At dito daw ang meet up. Uh, so antayin lang natin si Bossing mga kadilag.
Ah, kami po ay pumasok muna dito sa kay Ate Chula.
Hmm, naantay lang po namin si Bossing.
Oo.
Baka may ginawa pa yun, kaya yung siguro eh.
Oo nga. Maaga pa naman.
Hmm.
Ayan po, at tinawagan po ni Kagwapo lang si Kuya, ay si Milot.
Si Milo. Ay, si, si Kuya Emil daw ay papunta na dito, kaya lang meron pang inaasikaso.
Okay.
So habang nag-aantay tayo, parang tayo muna magmerienda. Maaga pa naman
<laughs> Sige. Nakahanap kami ng bilihan dito ng banana cue.
bilihin. Kasi siya ano, yan, melon.
Nakabili na po kami ng banana cue. Tapos bibili din tayo ng juice.
Magkano po iyan?
Sampu. Sampu daw.
Sampu. Ayan po yung magkano?
Sampu lahat. Sampu.
Sampu. Ah, watermelon, ay melon, watermelon. Melon din po sa akin.
Sakto pala.
Sakto, nandun pala si Bossing yan eh.
<laughs> Mm.
Ito pala eh.
Nandun na sa labas si Kuya Emil.
Oo, oh, papalisin.
<laughs> Sasalising nga. Banana kayo muna, Ate Chula.
Papasukin ko kaya muna sa... Ah, paano sa kagad sa Bossing?
<laughs>
<laughs> Hindi na merienda time.
Papunta na po kami sa architect. Papunta na po kami doon sa bahay, mga kadilag.
A few inches later.
Naging successful yung ating pakikipag-usap. Mamaya ko na lang ikwento. Ano mga ano.
Ah, ah.
So, Bossing, salamat ha sa pagbisi, ah, pagsama sa amin.
Salamat po, Kuya Emil.
Tayo.
Siya po'y papunta sa Nakar pala.
Ito po ay ang mahal. Mm, panaka. Tayo na may magpapagupit at bibisita ka na Teo.
Ah, dito na po kami kala Ate Nels, mga kadilag.
Nakalabas yung
Generator.
generator at ito po ay sixty-six na ng... O yan mga <laughs> kadilag. At hawak na po ni kanong po ni Ninang Kadilag si Teo.
Yay!
Allah!
Maganda ang gising.
Yay!
Gigising na yun.
Maganda ang gising ni Teo.
Wala pala ang mami.
So kami po ay gumala dito mga kadilag at kami ay magtatagunya kay Teo. <laughs> Oh, wala ring pasok.
Dahil wala din pasok.
So namiss namin si Teo.
Ah, nakipag-usap na pala kami kay
Oo, success yung ating pakikipagkwentuhan at pakikipag-usap doon kay architect.
buti ikisinamahan ni Kuya Emil.
So, mm, so malaking bagay na tayo ay sinamahan ni Bossing at talagang ma madaling kausap si architect. Napaka <laughs> nakikinig si Teo.
Oo.
Madaling kausap, baby. Oo nga.
Ito naman ang ating kakausapin ngayon.
Oh, yan naman ang aming kakausapin.
<laughs> Ah, tayo.
Teo, mahal ko. <laughs> Nahihiya.
Hey. Nahihiya.
Nahihiya, binata na. Ay, ba na, mami?
Bayan na ang mami.
Nariyan na ang mami.
Bayan na ang mami.
Nariyan na ang mami. Nariyan na pala ang mami. Oh, aba, aba, masaya.
<laughs> Peekaboo. Peekaboo. Peekaboo.
<laughs> Napaka-cute naman ay ang Teo.
Bango naman ni Teo.
Mm, bango.
Bango naman ay ano.
Appear. Appear.
Appear daw sa tita, appear sa tita.
Appear.
Sa Ninong.
Appear.
Ayan, at si Kagwapo lang po yung nakikikape dito.
Kape tayo mga kadilag.
Oo.
Sila Milot ay dumating na rin. Sila ay galing din pala sa Infanta.
Oo. <laughs>
<laughs> Hindi, bigyan mo muna na. Baka naman nainip laang yan. Wow!
Wow!
Opo.
Habang nagkakape ang ninong, ay si Teo.
<laughs> Yeah, so si Kadilag po ay kumain na din ng banana cue.
Oo, kanina.
Hindi ko lang po nakain kanina at kami ay nakipagkwentuhan ng at nakipag-usap kay architect.
Oo.
Mm.
Ay, magluluto kayo ng pansit o ayaw na? Ay, sige, ako na lang magluluto bukas.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Sabi mo, tita, bukas na daw lang si mama magluto ng pansit. Parang sila tayo pupunta ng Binulasan.
Binulasan. Kasama ka, Baby Teo?
Kasama ka doon. Ba, gusto pa niya.
Ah, opo, gusto niya yung tinapay.
Ganun, ganun.
Mm. Yung tinapay, maigi ang tingin. Pwede po yung tinapay niya. Oh. Doon nakatingin. Ah, ah sorry, sorry.
Kunin mo, kunin mo. Kunin mo ng ano.
Mm, baby ko.
Nagwawala na.
Nagkawala na. Oh. Wow!
Wow! Sarap!
Wow! <laughs> Mm.
Sarap. Hmm, pupunta na ikaw doon sa Daddy Ball.
Mm. Bibili ka na.
Kay pupunta na ng Binulasan.
Mm.
Bye-bye!
Bye-bye!
Bye-bye. Ang kanyang tinapay. Oh, ay, sabagay, baka.
<laughs> Ayan, kainin mo na <laughs> sa inaanak na tinapay.
<laughs> Nagpagupit na nga din po pala si Kagwapo lang.
Mm. At medyo mahaba na buhok ko.
<laughs> Pumunta na sila ng Binulasan.
Bye-bye!
Bye-bye!
No, bye-bye!
<laughs> Wow!
Ingat kayo, mahal ko.
Bye-bye!
Bye-bye!
<laughs>
Pupunta po sa Binulasan. Wow, marunong nang magbabay.
Marunong pala magbabay yan,
<laughs>
Tinuruan ni Lola kanina.
oh.
Yan ay tinuruan ni Teacher Rachel.
Galing.
Mabilis matuto si
Bye-bye, Teo!
Situation.
Teo.
Waving.
Bye-bye! Nababay pa.
Bye.
<laughs> Nakaalis na po sila, Teo.
Mm, cute ni Teo. Marunong na pala bumabay na ganda.
Sila yata pupunta kala Ate Hazel, honey.
<laughs> Oo, at ngayon ay parang magla-lunch ay pupunta sila bibisita.
Mm. Ongoing na yung construction ng kanyang store.
Mm, so nakakatuwa mga kadilag dahil may mga ganun din na project na simula pa lang ng taon ay marami ng blessing ang dumadating.
Wow! Oo.
Hani.
Mm.
So yan. Atin lang i-share sa ating mga viewers yung nangyari kanina. So pumunta nga tayo kay architect at nakausap natin ng personal. Napakaganda ng usap, lagi kong sinasabi. Dahil sinabi ko naman sa kanya kanina na katulad ko, first time ko na magpapatayo ng bahay, hindi ko alam kung ano yung mga requirements kahit amoy, kahit sa munisipyo nag-aano.
Mm.
Hindi ko alam na anong kung ang mga dapat gawin, ganito.
Mm.
Ay siya, bukod sa siya gumuguhit, kumbaga siya may malasakit sa kanyang kliyente.
Mm.
Parang kinakatnig niya o nagbibigay siya ng mga guide kung anong mga gagawin na, ay, kailangan mo ng ganito, ng ganayan, i-secure mo ito, ganyan. So, parang more than pagpapaguhit, ay may concern talaga siya dun sa kliyente.
Yun ang
Saka itong ating pinuntahan ni Bossing kanina, hindi lang ito yung first time na tayo ay nag- nag-inquire sa architect. So marami na tayong pinagtanungan at napakaganda dahil halos kalahati nung presyo nung kay...
sa dati. Uh, huwag nang banggitin yung pangalan.
Oo. Hindi ko na babanggitin yung pangalan saka yung presyo, pero halos kalahati ko. So napakaganda at productive nung usap natin mga kadilag. So sa ating po mga viewers ay Gaya nga po na lagi namin sinasabi, ito naman ay hindi kaagad-agad. Kumbaga, step by step yung aming process na ito. So unang step namin ay kami ay nagpapaguhit para after na yun ay makapagpatayo na. So salamat sa ating mga viewers na hindi man tayo lagi minamadali na kagwapo lang, kamusta na yung update mo sa ano. Dahil yung first time nga ko nga namin na magpatayo ng bahay ay talagang kami nangangapa pa. At ako nga na pumunta kay Ate na, sabi ko, Ate na, sa akin medyo kinakabahan. Sabi, hindi, kaya mo, ikaw na may, kumbaga, hindi, hindi naman, wala namang pressure na dapat ganitong buwan ay tapos na o ano. So parang step by step tayo mga kadilag.
Kuwan eh, may na-recommend si Kuya Emil na kakilala.
Mm-mm.
Yun pala, narinig ko din sa usapan ninyo kanina, yun din pala yung gumuhit doon sa bahay ninyo.
Mm-mm. Mm-mm. Kaya din pala yung gumuhit. Actually, hindi sa bahay namin.
Oo. Saan baga?
Doon ka na Kuya mo, yung, mm-mm.
Ah, oo.
Yung isang iyon, mm-mm.
Ay, oo, kalapit. Akala lang siguro niya sa inyo din, han.
At marami pa siyang kliyente na binanggit, hindi ko na iisa-isahin, hindi ko na rin babanggitin.
Mm. Mga taga-Nakar.
Mga taga-Nakar na talagang magaganda ang bahay. Sabi ko, ba, ibig sabihin pala talaga yung ayos ang ano na ito. Yung iba yung mga taga, mga engineer pa, yung papaguhit sa kanya.
Trabaho, oo. Mm. Yung mga umay.
Yung iba yung nagtatrabaho sa munisipyo, sa ano, so talagang ibig sabihin subok na yung kanyang sulat na iyon, yung kanyang guhit na iyon.
Ah. Mm.
So thank you kay Bossing, kana Ate Nel sa pagsama. At kami po ay, dahil ngayon ay brand out, no, ay nahingi siya nung parang gusto ko na design.
Oo.
Kaya hindi pa niya ma-view dahil nga brand out dito sa Reyna Real Infanta Nakar.
Idea.
Sa mga susunod na araw, kami mag-, kinuha ko yung kanyang contact details.
Contact details. Oo.
Kami magme-message na lang. So para mas mabilis. Saka ang kagandahan noon, madali din siyang kausap. Kaya ako naman, sabi ko sa kanya, magmadali din lang ang kausap.
Oo.
Wala nang paligoy-ligoy. Ayun. So thank you sa ating pong nakausap. At uh, pag-pray nyo lang po mga kadilag, sama-sama tayo mag-pray na step by step ay mabubuo itong ating dream house.
<laughs>
<laughs> Ayan, mga
Much, much, much later.
So yan mga kadilag, kami po ay paalis na dahil medyo tila na mga kadilag. So thank you Ate Nel sa pagpapakain dito at kami ay nagtago niya lang ang kana Teo. Aming inaantay si Teo ay baka maya-maya pa han eh. So kami po ay pauwi na mga kadilag.
Mm. Mm. Si Ate Nels po ay nagpapahinga.
Yeah, let's go!